Sa lahat po ng roles na binibigay niya po sa akin, first adult roles na um, serious roles na binigay niya po, siya po ang unang naniwala sa akin.
And the Eddie's Choice is
We have two.
it's a tie.
It's a tie.
Charlene Dizon.
And Julia Montes.
On behalf of Miss Charlie Dizon, marami pong salamat sa SPEEd at sa EDDYS for this recognition.
Ay, ayun po ulit. Good evening. <laughs> um, wala po akong masabi kundi maraming maraming salamat. Kung alam niyo lang po, ako bilang um, nagtatrabaho po sa ating industriya, manominado pa lang po eh. Napaka sarap na po sa pakiramdam, pero ito pong binigay niyo pong parangal ngayon, sobra-sobrang nakaka-inspire pa po na lalo pa pong pagbutihan. Magpapasalamat po ako ulit dahil si Direk Irene ang nagpalabas na kung anong nilabas ko sa movie na ito dahil sobrang duwag ko po na tao. Sobrang dami ko pong takot at um, hindi naniniwala sa, sa kakayanan ko, kaya siya po nagpalabas niyan. Um, kay Kuya Mac ulit, na siya talaga nagkumbinsi sa akin na gawin talaga to at kayanin ko. Sa lahat-lahat po na naniniwala, gusto ko lang pong pasalamatan kung kanino po ako nagsimula. Kay Tita Lulu, kay Tito Jake. Ngayon lang po ako makakapagpasalamat sa inyo. Um, kay Direk Bobot, sa Goin' Bulilit, kayo po ang unang nagbigay sa akin ng oportunidad na magkaroon ng mainstay show na hindi na ako papalitan kapag nasa set. Um, Mister M, ang lagi pong naniniwala rin sa akin at syempre hindi, hindi ko pa rin po makakalimutan si Sir Deo sa lahat po ng roles na binibigay niya po sa akin, first adult roles na um, serious roles na binigay niya po, siya po ang unang naniwala sa akin at syempre po sa aming bosses sa A B S C B N, C V V, maraming maraming salamat po. At sa mga hindi ko pa po napasalamatan, pasensya na po, pero bukod, um, mula po sa aking puso, maraming maraming salamat. At sa pamilya ko, mahal na mahal ko kayo ulit. Maraming salamat po.